Iyo.
Yeah. Mister Chair, as to the changes and amendments of the budget, we would like to inform you that the job of the D B M po will end the term of the preparation of the budget once we submit the N E P. So, uh, hence, uh, the changes and amendments po doon sa N E P lies with the Congress already. Hindi na po namin alam yun, Mister Chair. So, it's with the uh, Congress already because, as they say,
Ay, hindi po ninyo alam kung sino yung mga lumapit sa Congress para po ma- madagdagan po yung ceiling na binigay niyo. Yun po yung gusto nating malaman eh.
uh, in that,
Alam po namin yun sapagkat mat- nagtagal din po ako sa Congress eh. Bagamat hindi naman ako kasali doon sa mga sino-sino po yung responsable na lalapit. Halimbawa sa iyo, Yusek, ikaw ang kauna-unahang nakakaalam kapag ka na-approve na yung G A A at ilan yung nadagdag na mga singitan dyan. Ikaw ang opisina mo ang kauna-una na sapagkat ikaw ang planning service. Tama o hindi?
we know that, Mister Chair, just to...
Hindi, tinatanong ko si Yusek.
I, yeah, okay.
Ah, tama po, pagka natanggap po namin yung planning, pag natanggap po.
Oh, tama, di ba? Pero alam mo din kung sino yung parating mga pumupunta sa opisina mo dito sa mga insertions na ito. Dito ako interesado.
Your Honor, Mister Chair, yung pong nangyayari sa budget deliberation hanggang af- after the N E P, hindi na po kami participant ah, pagka ho na, na-defend na namin yung budget up to the plenary.
Hindi ganon. Alam ko yung trabaho mo eh. Yusek ka ng planning service. Diyan manggagaling lahat yan. Hindi naman ma-operationalize lahat yan ang hindi. Diyan nakakarga lahat eh. Sa opisina mo. Ikaw, ikaw ang merong responsibility dyan. Kaya alam ko kung sino-sino ang lalapit sa'yo.
Your Honor, Mister Chair, yung National Expenditure Program po, yun po yung manggagaling sa ahensya. Yun pong General Appropriations Act, hindi na po namin alam kung paano po nadagdagan ng D P W H at nabawasan yung ibang naming programa.
Ibig mong sabihin, hindi mo alam kung sino ang pumasok sa kung paano napunta yung insertions?
Yun pong,
Paano kung maipakita ko sa'yo na may kinalaman ka?
wala po.
Eh, not necessarily na ikaw ang gumawa. Ibig ko sabihin na nalalaman mo na nangyayari ito.
Posible po, Your Honor, Mister
Anong posible? Hindi mo ba alam na nangyayari ito in your presence?
Ah,
Ikaw, ikaw kasi ang gagawa eh.
Sir, Mister Your Honor, Mister Chair, in my pre- in our presence po ng ahensya, hindi na po kami kasama. Pagka ho na isubmit na ah, sa Bicameral Conference Committee, yung naaprubahan na, ayun pong ah, House G A B.
No, sige.
So,
Yan, yan sagot mo kasi tatapusin ko lang ito mga kasama ko kasi baka, baka magtagal lang ako, ma- magalit na naman sa akin Senator Bato. Ah, meron kang Oh, uh, Senate President.
Nas- thank you, thank you, uh, Senator Erwin. Nasaan na si Ma'am Sara? Okay, sige, bago ko punta si uh, uh, Mister
Ah, teka, teka, ah, boss, sandali lang. Bakit, bakit hindi naka, naka-upload at hindi available ang P C M A ngayon? Pina-check ko. Bakit biglang nawala?
Ah, naka-upload po sa, Mister Chair, Your Honor.
Pina-check namin eh, biglang nawala. Tingnan mo habang nagsasalita ta kami rito, bigla niyong uh, tatanggalin.
Ah,
Ganito ang gawin natin para, para siguro makagawa tayo ng mas mabuti sa ating mga kababayan. We will, we will ask you to install the application into computers of, into the computers of the Blue Ribbon Committee. We will be in a position to help you, hindi lang mag-imbestiga, kung hindi, babantayan din namin ito. Kasi parang ang bantayan sa inyo, ano eh, may, may bantay sa lakay. Hindi, totoo yung sinasabi namin. How much time do you need to install the application to uh, at least two computers in our, in our committee?
ah, tatanungin ko po yung ah, owner ng P C M A na Bureau of Construction, Your Honor, Mister Chair. Hindi ko po alam kung saan naka-upload yan sinasabi ninyo na nawala.
Wala bang taga Bureau of Construction dito? Nakakapagtaka na, this is not pure coincidence. Habang nagsasalita kami rito, pinacheck ko, biglang nawala. Biglang unavailable. Kailangan po ibigay nyo sa amin. Ito nakalagay, oh, service unavailable. Bigla-bigla naman.
Maka
Nakakapagtaka naman. Sa dami ng projects sa buong Pilipinas, pumayag ka na na tulungan namin kayo. The Blue Ribbon Committee from now on will ask you to give us that application para itong staff namin dito, uh, araw-arawin namin. Makikita namin yan. Makikita namin yan.
Ah, opo, Your Honor, sasabihin ko po sa process owner sa Bureau of Construction na i-upload yung ah,
Hindi, dadalhin niya rit, dito niya i-install para ngayon. At uh, eh, siyempre, kinakailangan niyang uh, kahit papano sabihin yung staff namin. Marunong naman yung makasama namin dito. Pero para lang walang ano, walang sablay, kailangan i-install nyo.
opo.
Dalawa sa computer dito at saka sa aking opisina para magkaintindihan tayo.
Opo, Mister Chair.
Thank you.
Thank you, uh, Mister Chair. Uh, Madam Sara, tungkol sa mga kotse mo ulit. Sinabi mo kasi sa interview mo na apat na po yung kotse mo na luxury cars. E ngayon, inamin mo, twenty-eight lang. Ano nangyari sa labindalawa?
Tw- twenty-eight po yung luxury cars, pero may service cars kasi kami na under the name of the company po.
Okay. Alright. Doon sa twenty-eight luxury cars, ano yan? Rolls Royce? What else?
Uh,
Okay. Isa-isa natin. Magkano Rolls Royce? Magkano bili mo sa Rolls Royce?
I, I am not familiar. Kung ano yun.
Oh, come on. Oh, come on.
Nasa ano yata.
Bumili ka na napakamahal na kotse, di mo alam kung magkano mo binili. binili.
No, I know the price.
Oh, yeah. Oh, tell us. Tell us.
Pero ano, uh, we did not buy this on a cash basis. Parang installment lahat siya.
Oh, so, how much is the Rolls Royce?
So the Rolls Royce was around parang forty-two.
forty-two million. Rolls Royce, isang kotse lang yun. What else?
Um, the Maybach.
Maybach, M- Mercedes. How much?
Uh-huh. Parang nasa twenty-two. Parang ganun.
twenty-two million. How many Maybachs?
Pwede pa natin pakita sa screen. Kaming hindi
Just one.
How m-
nakakaalam ng kotse na hindi namin malaman kung ano yung pinagsasabi ninyo eh.
One.
Eh, kayo siguro nagkakaintindihan kayo, pero kami ni Senator Erwin, hindi kami masyadong... Pa- Para malaman namin ano ba itsura ng pinag-uusapan natin.
Maybach is Mercedes, right? Oh, ilan mer- ilan ang Maybach mo?
Isa lang po.
Meron bang ano?
Oh, ano pa?
Pare,
Yung Bentley.
Bentley. Wow, mag magkano yung Bentley mo?
twenty?
Hmm. You purchased this brand new, all brand new.
Um, yes po.
All right. Ilang Bentley?
Isa lang po.
Oh, what else?
Yung uh, G sixty-three.
What what is that?
G sixty-three.
G sixty-three, ano yun?
Benz.
Benz? G sixty-three? Uh, Is that a sports car?
Hindi po. G-Wagon.
Ah, wagon. Oh, how much is it?
G-Wagon. Parang nasa twenty din yata yun.
Huh?
twenty din yata.
twenty million. W- One vehicle only? Oh, what else?
Yung Cadillac po.
What kind of Cadillac? Es- Escalade?
Yung S U V. Yes.
Oh, magkano?
Parang yan, mga eleven yata po yun.
Bulletproof?
No.
Isa lang.
Uh, one white, one black.
Oh, dalawa. Both at eleven million each.
Uh, yung isa, eight. Yung black.
Hmm. Long wheelbase?
Yes po.
Hmm. What else?
Yung G M C.
What is this G M C? Uh, S U V rin to.
Uh, Denali. Yes po.
Oh, how many?
Dalawa.
Dalawa rin. Hmm, how much each?
Parang nasa eleven din yata siya eh.
eleven million each. Hmm, what else?
Yung Ayun. Suburban.
Suburban. Hmm. Oh, ilan?
Isa lang po. Pero I bought that here.
Oh, eh, eh, bakit itong mga sinas- sinasabi mo?
Local.
Sabi mo, binili mo sa local dealer dito.
Oo, local dealer. Ay, ibig sabihin, importer.
Oh.
Pero this one sa casa binili yung Suburban po.
Oh, magkano?
Parang nasa three lang yata siya nun.
three million?
Oo.
Brand new?
Hindi.
Second hand, binili mo, second hand. Tapos lahat itong mga luxury cars mo, yung mga Rolls Royce, Maybach, Bentley, Escalade, G sixty-three, pare brand new.
Opo.
Ah, bakit bumili ka ng second hand Suburban?
Ano na siya yung lumang model? Hindi siya yung brand new model.
Yeah. Kaya nga, bakit ka bumili ng second hand? Eh, samantalang lahat yung mga mamahalin na...
Kasi yun lang yung available. Kasi that was the time, at that time it was pandemic. So that was the time na yun lang ang available nilang unit.
When did you acquire all these uh, luxury cars? All at the same year?
Um, no, no, no po.
Hmm, when?
Pa, since twenty twenty-two, twenty-one.
twenty twenty-two.
May, May twenty twenty-one pa po.
Ah, twenty twenty-one.
Mhm.
So, ilang beses ka bumili ng kotse sa isang taon?
Minsan sa isang taon, isa, or kaya minsan tatlo yung is iba.
Luxury.
Opo.
Kailan ka natuwa ron sa payong ng Rolls Royce?
Last year lang po.
Ah, last year mo lang na-purchase yung payong.
Yes po.
Dahil sa payong, bumili mo, ha? Alright. Oh, bukod sa mga nabanggit mo mga sa luxury cars, ano pa?
Yung mga S U V ng mga engineers ko.
Hindi, ilan lang to? three, four, six, eight.
I can't remember all at the top of my head.
Ah, sa dami.
Oo.
Sa dami.
Opo.
Hmm. So, doon sa twenty-eight na pinurchase mong mga luxury cars, ilan taon mo binuno yun?
Yung iba, kasi
You start, you started purchasing these luxury cars on what year?
the long wheelbase, yung mga binanggit ko kanina, that was only twenty twenty-two or twenty-one.
No, when did you start?
Yung iba, like, let's say, the autobiography, twenty sixteen pa po.
What is autobiography?
Ah, uh, ano yan, Range Rover.
Oh, may Range Rover ka pa pala, hindi mo sinasabi sa akin.
twenty sixteen, twenty sixteen pa po siya.
Oh, Range Rover. Hmm, ilan?
Uh, just the one autobiography and then the Defender.
What autobiography? Ito ba yung Range Rover? Hindi.
Range Rover po.
Oh, okay, how much how much did you purchase?
sixteen.
sixteen million.
Hmm. twenty sixteen pa po yun.
Ilan?
Isa lang po siya.
Hmm, what else aside from Range Rover? Sabi mo.
Defender.
Defender, ano siya?
Uh, Range Rover.
Range Rover din. Oh. Mag ilan?
Isa lang po.
Il magkano?
Nasa parang seven yata yun.
seven million?
Aha.
Hmm. Ano pa?
The Evoque.
E ano?
Evoque.
What is Evoque?
Range Rover.
Range Rover pa rin. Oh, marami ka pala Range Rover. Oh, mag, Evoque. Ito yung, maliit ba ito? Malaki?
Maliit.
Okay, magkano?
Parang nasa five lang yata po siya.
five billion. O what else? Lang, ha? <laughs> Sarap ng buhay mo, ah. Oh, sige, ano pa?
Ay, kaya- hindi ko na maalala yung iba eh.
Sa dami talaga, hindi mo maalala, no? Sino-sino gumagamit itong mga luxury cars ninyo?
Kami po.
Every day, pala, siguro, siguro sa pag-aalis kayo ng ah, umaga, Rolls Royce ang gamit mo.
Iba-iba.
Pag uwi mo ng tanghali, kakain, pag, pag lalabas kayo, Maybach naman ang gamit. Ganun ba yun? Sa dami nyo ng kotse. This is really, for me or for all of us, for all the Filipino people watching, this is unbelievable. To have twenty-eight or forty luxury cars at your disposal.
Mhm.
Ngayon lang ako nakarinig na isang tao o mag-asawa na ganito kadami ang kotse na mamahalin. Hindi na bale yung mga, mga Fortuner, okay lang. Pero kayo, Rolls Royce, Maybach, Mercedes-Benz, Bentley, Escalade, Range Rover, ilan? G M C, Suburban, G sixty-three, di ko na nga naintindihan yan eh. O sabi ni Senator Sotto, tapos pera ng gobyerno. Ano ba? Nasaan ang konsyensya nyo, madam? Hmm, isang tanong. Ako na hindi ako naniniwala na wala kayong contact sa D P W H. Hindi kami naniniwala. Pati siguro si Minority Leader, hindi naniniwala wala kayong contact. Pati si Chairman, hindi naniniwala wala kayong contact. Ngayon, oy, huwag ka tumingin sa, ano, tumingin ka sa akin. Di wala naman nagtatanong dyan. Sino ba, sino ba tinitignan mo dyan? Oh, magkano binibigay mong porsyento o advance sa mga kon-, sa mga tiga D P W H para mabigyan ka ng proyekto?
Wala po ako binibigyan sa D P W H po.
Baka may ipakita ko sulat sa'yo. Umamin ka na.
Wala po ako talaga. Kasi hindi po ako nakikipag-transact with the D P W H.
You know, at the end of the day, pag nagsinungaling ka, ipapakita ko yung sulat. Mino mo. Di ba umabot hanggang forty porsyento?